Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back no sa YouTube channel. For today's video, isang tanong naman po ating pong subscriber, ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Reyna Catalan. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba daw pabulugan yung mga inahing baboy na naglalandi kahit na mayroon pang sumususong biik? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagpapabulog po ng ating mga inahing baboy. Kadalasan po kasi sa aking backyard farm, kapag nanganak na po yung aking mga inahing baboy, ang aking po mga biik po ay aking pong ipinapadede sa kanilang mga inahing baboy na nasa thirty days o isang buwan lang po yan mga kaibigan. Pag abot po ng isang buwan, winawalay ko na po agad yung mga biik. Pero pag awalay ng mga biik, sila po ay malakas na pong kumain, uh, marunong na pong kumain ng pre-starter feeds, marunong na pong uminom ng tubig, at saka uh, malulusog na po mga kaibigan. Ang advantage kasi kapag kayo po nagwawalay ng nasa thirty days ay kapag naglandi nyo po yung mga inahing baboy nyo, day thirty-one pataas, anytime po, pwedeng pwede na pong mabulugan para mabuntis po siya uli po mga kaibigan. Kasi po sa ibang mga hog raiser, ang kanilang pong nakasanayang pagwawalay ng mga biik ay nasa forty-five days. So ang ibig sabihin po mga kaibigan, sila po ay late po nagwalay ng dalawang linggo at saka isang araw. So mayroon pong posibilidad na aabutin ng paglalandi yung kanyang mga alagang inahing baboy habang mayroon pang sumususong biik. Day thirty-one pataas, may sumususong biik man o wala sa mga inahing baboy nyo, kapag okay po yung kanyang pangangatawan, siya po ay maglalandi po mga kaibigan. Ang disadvantage kasi po niyan, kapag mayroon pong mga biik na dumidili sa kanya at naglandi niyo po yung inahing baboy nyo ng day thirty-one pataas, hinding hindi po mabubuntis yung mga inahing baboy nyo kahit pabulugan nyo po yan. Kasi po, yung pagdede po ng biik po sa kanyang inahing baboy ay mayroon po ng interaction po doon po sa loob ng kanyang uterus. Magko-contract po yung kanyang uterus po mga kaibigan habang dumidede po yung kanyang mga biik. And then, kapag mayroon pong fertilization or na, nabuong fetus po doon sa loob ng kanyang tiyan, yan po ay maapektuhan. Kaya po ang posibilidad po niyan ay hindi po mabuntis yung mga inahing baboy nyo, o kaya po siya po ay magbuntis, pero isa to tatlo lang po yung biik ng kanya pong ianak po mga kaibigan. Kasi po, siya po ay naaapektuhan doon po sa pagdede ng kanyang biik habang nagkakaroon ng fertilization o pamumuo ng fetus ng biik doon po sa loob ng kanyang tiyan. Kaya ang importante talaga, kapag kayo po'y nagwalay ng mga biik nyo, dapat isang buwan o thirty days iwalay nyo na agad. Para pagdating po ng day thirty-one pataas, kapag naglandi nyo pong mga inahing baboy nyo, ay wala na pong problema. Anytime, pwedeng pwede po nyo pabulugan. Para po hindi po kayo magkakaroon ng problema doon po sa dami ng biik na kanya pong ipoproduce mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.